Hindi otorisadong paggamit ng wangwang ipinagbabawal na ni P B B M. Bawal na ang wangwang sa bisa ng Administrative Order Number eighteen na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Hindi na maaaring gumamit ang mga opisyal at tauhan ng pamahalaan ng sirena o wangwang, blinkers at iba pang flashing devices sa mga hindi otorisadong sasakyan. Ano nga bang magiging epekto ng kautosang ito ni Pangulong Marcos? Alamin natin. Ayon sa Administrative Order Number eighteen, laganap na ang paggamit ng signaling at flashing devices sa mga kalsada. Nagdudulot ito ng pagkagambala at kaguluhan sa trapiko. Nauna pa rito, matatanda ang hinimok ni Pangulong Marcos kamakailan ang mga opisyal ng pamahalaan na pangunahan ang pagiging disiplinado sa mga kalsada. Anya, hindi kabilang sa pribilehiyong sinumpaan nila ang pang-aabuso at pambabaliwala sa mga umiiral na batas trapiko. Kaya sa pagbabawal ni Pangulong Marcos sa hindi otorisadong paggamit ng wangwang, inaasahang magkakaroon na ng mas organisado at ligtas na kalsada ang publiko. Magiging ehemplo pa ang mga sumusunod na opisyal sa pagiging disiplinado na kailangan ng bawat Pilipino upang matuldukan ang isyu sa traffic. Ikaw, sang-ayon ka ba sa pagbabawal sa hindi otorisadong paggamit ng wangwang? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.